Ano nga ba ang N S T P?
Ang N S T P o National Service Training Program ay isang programa na naglalayong payabungin ang civic consciousness at defense preparedness sa mga kabataan sa pamamagitan ng pagpapaunlad sa ethics of services and patriotism.
Taong two thousand one nang ito ay isinabatas sa bisa ng Republic Act nine one six three o N S T P Act of two thousand one. Taong two thousand two nang ito ay pinatupad sa mga paaralan sa Pilipinas.
Ang N S T P ay isang kurso na kailangang kunin ng lahat ng estudyanteng kumukuha ng baccalaureate degree at two-year vocational course mula sa kahit anong pribado at pampublikong institusyon.
Walang makapagtatapos sa kolehiyo o vocational course nang hindi makakapagtapos ng N S T P. Taong nineteen thirty-five nang ipinatupad ang National Defense Act na naglalayong obligahin ang lahat ng kalalakihan na nasa edad na eighteen hanggang thirty na lumahok sa military service.
Taong nineteen eighty, ipinatupad ang Presidential Decree Number one seven zero six o National Service Law, kung saan ginawang obligatory para sa lahat ng Filipino ang paglahok sa Civic Welfare Service, Law Enforcement Service at Military Service.
Taong nineteen ninety-one, ipinatupad ang Citizen Armed Forces of the Philippines Reservist Act upang makapagsanay ng mga citizen soldier.
Ayon sa Implementing Rules and Regulations ng N S T P, merong twenty-five hours na required common module na dapat kunin bago dumiretso sa mga components ng N S T P one at two.
Nilalaman ng Common Module ang iba't ibang paksa tulad ng pangangalaga sa kalikasan, disaster awareness, gender, citizenship training, human rights, at iba pa.
Matapos ang twenty-five hours ng common modules, mayroong tatlong program components na maaaring pagpilian.
Ang R O T C ay dinisenyo upang magbigay ng military training upang maitulak, mahasa, maorganisa at maihanda ang mga mag-aaral sa bansa sa pangangailangang pandepensa.
Ito ay alinsunod sa Sections thirty-eight at thirty-nine ng Republic Act seven zero seven seven.
Ang L T S naman ay dinisenyo upang hasain ang mga estudyante na maging guro ng literasiya at matematika sa mga batang mag-aaral, out-of-school youth, at iba pang sektor ng lipunan na nangangailangan nito.
Ang C W T S naman ay tumutukoy sa programa at mga gawaing tumutugon sa pangangailangan sa pangkalahatang kagalingan at pagpapaunlad ng kabuhayan ng mga mamamayan ng lipunang Pilipino at global. Hindi natatapos ang paglilingkod kapag nakatapos ng N S T P. Ang lahat ng graduates ng C W T S at L T S ay automatic na magiging bahagi ng N S R C o National Service Reserve Corps. Sila ang mga tatawagin ng Estado para sa mga gawaing pangliterasiya at pangkapakanang pampubliko sa pakikipag-ugnayan sa D N D, C H E D at TESDA.
Ang mga graduates naman ng R O T C ay magiging bahagi ng Citizens Armed Forces ayon sa Republic Act seven zero seven seven.